Naghihintay pa rin ang ating mga kababayan sa Gaza kung kailan sila papayagang tumawid sa Rafah Crossing patungong Egypt. Kanina, may mga dayuhan at sugatan ng nakatawid sa crossing matapos ang halos isang buwang pagkakatrap sa gera ng Israel at Hamas. Mula sa Egypt, Saksi Live, si Raffy Tima. Raffy?
Pia, pasado alas 5 na ng hapon ngayon dito sa Egypt kung saan patuloy nga nating minomonitor yung pagtawid sa Rafah border crossing ng mga dayuhang pinayagang umalis ng Gaza at pumasok dito sa Egypt. Humigit kumulang isang oras ang nakakaraan, eh nasa border crossing pa rin daw yung dalawa nating kababayang doktor na pinayagang umalis ng Gaza dahil kabilang sila sa mga volunteer ng Médecins Sans Frontières o Doctors Without Borders. Kabilang sila sa halos sa 500 na pinoproseso ngayon para makapasok dito sa Egypt. Nauna na nakapasok ang mga Palestinong malubha ang kalagayan para dito sa Egypt ituloy ang kanilang gamutan. Ang pinakahihintay na sandali ng maraming dayuhan na natrap sa Gaza dumating na sa pagbubukas kanina ng Rafah Crossing patungong Egypt. Daan-daang banyaga at dual citizens ang nakalusot. Sa ilalim ng kasunduan sa pagitan ng Egypt, Israel at Hamas kung saan namagitan ng Qatar, 81 sugatan at 500 foreign passport holder ang nasa initial na listahan ng mga papayagang tumawid sa border sa mga susunod na araw batay sa ulat ng Reuters. Ayon sa DFA at Gaza Borders and Crossing Authority, dalawang Pilipinong doktor na kasama ng Doctors Without Borders ang pinayagang tumawid, sina Darwin de la Cruz at Regidor Esguerra. Ang Pilipinang si Diana, hindi niya tunay na pangalan, na ilang linggo na nating kausap sa Gaza, isa sa mga nagpunta sa Rafah Crossing. Pero si Diana, wala raw sa listahan ng papayagang umalis ngayon. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo de Vega, all accounted for ang 136 na Pilipinong nasa Gaza Strip. Ang anim na bumalik anya sa Gaza City, umalis na rin at papunta na raw sa Rafah Crossing. Sabi pa ni De Vega, nakikipag-ugnayan na ang DFA sa Israel para ma-prioritize sa mga Pilipino na makatawid. Sa ngayon, prioridad daw ang mga miyembro ng international organization.
Ngayon, naghihintay lang sila kung saan, kailan sila pwedeng makatawid. No? Kasi inuuna muna mga nasugatan na kailangan ng urgent medical assistance at yung mga members ng international organization. Kaya may dalawang Pilipino kasama diyan.
Sa gitna nito, patuloy ngayong araw ang airstrikes ng Israel sa Gaza na sinabayan ng pagpasok ng kanilang mga tropa. Sa dami ng sugatan, pati eskwelahan ginagawa na ring ospital. Isa sa mga airstrike kahapon tumama sa pinakamalaking refugee camp ng Gaza na Jabalia Refugee Camp. Ayon sa Palestinian health officials, hindi bababa sa 50 ang patay at mahigit 100 ang sugatan. Dagdag sa mahigit 8,000 ng patay sa giyera mula noong October 7. Ayon sa armed wing ng Hamas, 7 sibilyang hostage ang kasama umano sa napatay sa Jabalia, kabilang ang tatlong may foreign passport. Walang komento tungkol dito ang Israel.
Ayon sa Israel Defense Forces, napatay ang ilang Hamas combatant umano sa underground tunnel complex. Napatay rin daw ang isang Hamas commander na kasama sa nagplano ng pag-atake sa Israel noong October 7, bagay na itinanggi ng Hamas. Ayon sa Israel, 11 sundalo rin nila ang napatay sa bakbakan kahapon, ang pinakamaraming namatay sa kanilang hanay mula nang magsimula ang giyera. Ang misyon pa rin ng mga tropa, wakasan ng Hamas na muling nagpakawala ng rocket sa Israel ngayong araw.
الوسطاء
Inanunsyo rin ng Hamas na magpapakawala sila ng mga dayuhang bihag sa mga susunod na araw dahil ayaw rin daw nilang panatilihin ang mga ito sa Gaza.
بأننا سنفرج عن عدد من الأجانب خلال الأيام القادمة انسجاما مع موقفنا الذي أعلناه مبكرا.
Pero ang Israel nanindigang ginagawang human shield ng Hamas sa mga sibilyan. Sa gitna nito, patuloy ang tensyon sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah sa Lebanon.
There are at least 165 Filipinos awaiting repatriation.
May mga binomba ring military infrastructure ang Israel sa kalapit bansang Syria bilang ganti sa anila strikes na galing daw sa Syria. At kahapon din, inanunsyo ng Houthi group sa Yemen na nagpakawala sila ng mga missile patungong Israel bilang suporta sa mga Palestino. Tatlong missile at drone attack na raw ang ginawa ng grupo mula nang magsimula ang giyera ng Israel at Hamas. Nag-deploy naman ng Israel ng missile boat sa Red Sea na malapit sa Yemen. Patuloy naman nakaantabay, Pia, ang mga tauhan ng Philippine Embassy dito sa Cairo oras na mag-abiso ang mga otoridad na pwede na nga magtungo sa border yung ating mga kababayan. Hanggat wala kasing abiso, eh nangangahulugan na wala ang pangalan nila sa listahan para sa mga papayagang makapasok dito sa Egypt. Gayunpaman, bukod kay Diana na nagsubok kanina, ay may mga Pinoy na lumapit na sa border crossing para doon na maghintay ng opisyal na abiso. At yan pa rin ang latest mula dito sa Giza, Greater Cairo Area para sa GMA Integrated News. Ako si Raffy Tima, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.